Andito na yung wheelchair ng ating pinakaantay na wheelchair. Diyos ko, ilang buwan din itong natenga sa Manila. Kasi, ang hirap i-transport ang ng wheelchair pag wala yung pasyente. Kaya nagkunwari na lang ako sa eroplano na ako yung pasyente. <laughs> Yun na yung wheelchair. Ang ganda ng wheelchair, maka very heavy duty. Grabe. Ang bigat nito. Kaya nga, pag heavy duty. So, thank you so much to Ma'am Rachel of Paranaque.
Marami pong salamat, Ma'am Rachel. Thank you, thank you so much po sa binigay mo po nga wheelchair po sa akin. Marami pong salamat. Pag-ingatan ko po talaga to, Ma'am Rachel, para po magampanan ko po ang
Isang magandang araw, mga kababayan, mga kalakotsera. Ito muli si Madam Eula, ang inyong madamdaming lakwatsera. At nandito ako ngayon naglakwatsa sa bahay <laughs> nila Dandres at ni Ate Maribel. Kasi meron akong dalang magandang balita para sa kanila. So, kumusta?
Okay lang.
Parang yung niluto mo, okay na ba yun? Tanawa daw. Ina, okay ra imong tatawon ha. Inaara ko ha. Kasi nagluluto kasi si Dandres. Kagaling mo lang school.
Yes. Opo.
Karating mo lang.
Opo. Ngayon pa lang po.
Kumusta naman ang school?
Okay naman po.
Okay naman. Kumusta ang test? Nasagot ba?
Medyo ano, Oo, mahirap.
Mahirap?
Pero nakaya na naman po.
Naka-answer ka naman. May sagot naman. Oo. Panatilihin ang ating average kasi kailangan ng average ang hinihingi nito ni Tita PB Love saka ni Dr. Smith sa kanilang scholarship, ha? Huwag mo akong ipahiya. Oo, ikaw lang nag-iisa dito sa Visayas. Tsaka siya lang pinakabata, no? Siya pinakabata. Siya pinakabatang scholar ni Tita PB Love at ni Dr. Smith. And I'm very proud of it kasi galing siya mismo sa baluarte ng Visayas na meron tayong scholar na siya lang ang nag-iisang scholar na mula sa Visayas, si Dandres. So medyo naabutan na kami ng ulan, kaya ngayon na kami nakapag-vlog kasi medyo tumahimik ang ulan kasi maingay kasi yero yung ano nila din. Ay, wala na. Naabutan na kami ng lakas na ulan. Ay! <laughs> Ayan. Sige, pag kuan-kuan sa diate pag kanang ay, brown out. Ba?
Sana hindi lumakas. Si ate, kumusta?
Okay naman po.
Okay ra?
Okay lang.
Ha? So, kumusta man ang imong mansyon?
<laughs> Gatulo. Wala
Kasi yung bahay nila, medyo nakita ko nung dumaan ako dito, may bagong itsura, may pintura. Tapos nakita ko, may bago na pala yung dingding nila kasi yung dingding nila ay nasira na, no?
Guba na kaayo.
Pinalitan nila, pinalitan nila yung dingding kasi guba na, sira na. So, pinalitan nila ng Hardiflex, yung ano, tapos pininturahan nila. So, kita ko, aba, ganda na ng bahay nila. Agay pa kurtina pa, ay patilon. Oh, parang gusto ko mag-miss gay din sa bahay nila. <laughs> Mang Eli tsaka si Peter Paul at saka si Sir Paul, mag-miss gay tayo dito, oh, si Eliang. Kasi may patilon ang bahay nila. At ito ang inyong bunso ni mo ni?
Opo.
At mo ni eskwela sa ano?
Sa elementary, Duha na sila kabuk Danilo.
Sa Malabugas. Si pangalan, si pangalan niya? Si Danilo. Dandres Danilo.
Yung isa naman Denmark.
Delmar yung isa.
Denmark.
Denmark. Ah, si Denmark yung nakausap ko dati dito.
Grade 6 po.
Oh. Kasi, kumusta ang ano, napadalhan ka na this month ng Ay, iba talaga pag scholar na.
Yes po, napadala na po.
Magkano nga ba yung buwan-buwan mo?
Ngayon po is 10,000 po yung pinadala.
Bakit? Para?
Ewan ko po. Ano po, simula yung ano, yung first is 10,000 na po hanggang ngayon po.
1,000?
10,000.
Pang ilang buwan yun?
Pang isa lang po. Hindi ko po alam bakit naging 10,000.
Wow! Laki ah! Grabe. Di kaya nagkamali sila?
<laughs>
Hingin ko nga dun, baka pare pwede ibigay sa akin yung 5,000. <laughs> Hindi, joke lang. Grabe no, parang nakakatuwa. Kasi at least, hindi lang pag-aaral mo ang sinusuportahan, nasusuportahan, pati pangangailangan ng Mga kapatid mo, kay na mama mo, Mama Maribet mo.
Mga kapatid niya.
Nakakagabi, nakakatuwa talaga si Tita PB Love. Ganyan siya, very, mahilig siya sa surprise.
Oh, salamat.
Surprise ko na lang, bibigyan ka na lang ng ganyang amount.
Sinukan ka.
Tulad ng sa ating, at sa atin naman talagang ano, sa atin naman talagang dito sa ating sa Visayas, yung mga tinutulong ko dito, mostly ay bigay din ni Tita PB Love. Kasi sa makita niyo sa YouTube, ay binibigay niya sa PB Team. Pinaghati-hati niya sa PB Team. So, isa tayo nabibiyayaan nun. Ang PB Team Visayas. So, yung mga tinutulong ko iba dito, talagang galing yan kay Tita PB Love. At maraming maraming salamat kay Tita PB Love. Walang sawa talaga ng suporta. Grabe yung pagmamahal niya, lalo na sa inyo. At sa pag-vlog ko, sa pag-iikot ko dito sa Visayas. Ikaw yung isa sa aking pinaka-successful na na-vlog dito. Na kasi na Napabilang ka sa scholar ni Dr. Smith at saka ni PB Love.
Thank you po.
Diba?
Thank you po.
So, pagigihan mo yun, ha?
Yes po.
Ikaw lang nag-iisa. Dapat make me proud.
Yes po.
And make the Visayas proud. PB Team Visayas. Kaya si Nanay Maribeth, tinataguyod pa rin niya yung mga anak niya. Nakapag-aral, walang hindi nakapag-aral sa mga anak mo, no?
Wala.
Oh, lahat pinag-aaral niya kahit ganyan yung ng sitwasyon ni Ate Maribeth ngayon. At dahil dyan, oh, di ba ang ating inaantay na wheelchair, nandito na! <laughs> Kala, gabi, gabi. Andito na yung wheelchair na ating pinakaantay na wheelchair. Diyos ko, ilang buwan din itong natenga sa Manila. Kasi, ang hirap i-transport ang ng wheelchair pag wala yung pasyente. Kaya, nagkunwari na lang ako sa eroplano na ako yung pasyente. <laughs> Joke lang, hindi. Talagang, ang nakakatulong din ito, gusto ko rin din magpasalamat kay Tita Minda Black Girl ng ating sponsor na mula sa Germany na nandito ngayon, andun sa bahay.
Abre.
Kasi, nung kinuha na niya ako ng ticket, kinuha na niya, nagkumuha kami ng ticket kasi siya galing Germany, tapos pagdating, ticket namin from Manila to Visayas to Dumaguete, ay meron siyang 32 kilos na binigay aside sa 20 kilos na check-in ko. So, napasama itong wheelchair mo.
Wow.
So, hindi na ako nagbayad na additional payment. Si Tita Minda, nakasama yun sa binayaran ni Tita Minda sa kanya, sa ticket.
Oh, thank you.
So, ano na, bayad na yung wheelchair mo sa eroplano. Kasi ang Cebu Pacific kasi, pag walang pasyente, hindi libre ang wheelchair. Pero kung may pasyente, libre ang wheelchair. Isa sa is, kasama sa eroplano, bayad, walang bayad.
Plan.
Okay? So, ayan na yung wheelchair. Ang ganda ng wheelchair mo. Very heavy duty. Grabe. Ang bigat nito! Kaya nga. Sige, sige, sige. Okay, thank you. Ayan na yung ano, yung wheelchair na binigay ni Ma'am Rachel. Mabigat. So thank you kay Ma'am Rachel. Para ito kay Ma'am Maribeth ng yung may mga yung babaeng lumpo na may mga anak na nag-aaral sa Negros. Ayan. Thank you so much, Ma'am, ha, sa bigay niyo na wheelchair. Talagang hinatid pa ni Ma'am yung wheelchair gamit yung sasakyan nila. <laughs> Opo, ayun yung tricycle. Ayun. Kasi kailangan nilang mag ano kasi gabi magdidilim na si kasama niya si Mr. Abino. Di siya pwedeng mag-drive ng madilim. So, kailangan lang makauwi na before. Diyan ako.
Ma'am, thank you, ma'am, ha, so much. Matutuwa yung ano, kasi kailangan talaga niya yung wheelchair para maka-attend daw siya sa mga PTA meeting niya, sa anak niya. Ay, nakakatuwa. <laughs> Thank you kay Ma'am Rachel, ang bait.
I'm so happy to meet you.
It's like, likewise. <laughs> Yan po. Thank you, sir, sa pag-drive. Talagang pumunta pa kayo dito.
Oh, yes. All the way from BF Homes.
Thank you. O BF Homes.
Nagkaligaw-ligaw kami. Sana na maaga.
<laughs> Pasensya na. Thank you, ma'am, ha. Sir, thank you so much.
Makabalik kami kaagad. Kasi may meeting sa kanya.
Maraming salamat.
Magpapalaser nga kami. May katarak kasi.
Oo. Oo, sige, thank you. Maraming salamat kay Ma'am Rachel at kay Sir. Thank you po.
I'll keep in touch now.
Sige po, sige po. Thank you po. God bless. So, thank you so much kay Ma'am Rachel of Parañaque. Kasi, wala lakas na ng ulan. Hindi ko sila ulan. Hindi marinig yung boses. Tapos garay magtingog, ha? Kasi nandito na ang wheelchair ni Ate Maribeth. Oo. Heavy duty to, te. Grabe. Oo. Pang ano talaga siya, pang heavy duty para sa'yo. Ayan.
Thank you.
So, ating pasakayin si Ate Maribeth dito.
Salamat.
Ayan, ang wheelchair ni ate. Nakaupo na po sa kanyang trono. Bagong trono. Ang kanyang wheelchair. So, anong naramdaman mo ngayon, te, na meron ka na sariling wheelchair?
Siyempre, tuwan-tuwa po sa lalo na sa nagbigay, Ma'am Rachel. Thank you so much po kasi po, nandito na po, matagal ko na pong hinihintay yung wheelchair ko nang dumating na po. Thank you so much po. Saka magampanan ko na po lahat ng ano sa mga anak ko. Pag-ingatan ko po talaga to. Maraming salamat po talaga nagbigay ng wheelchair sa akin.
Ayan. Maraming maraming salamat kay Ma'am Rachel sa kanyang binigay na wheelchair. Si Dandres naman, anong naramdaman ni Dandres ngayon na meron ng wheelchair ang kanyang mama, Maribeth?
Masaya po ako na dumating na po sa ang wheelchair ng mama ko. Salamat po, PB Team, tapos po kay Ma'am Rachel na pinadala niya po ang mama ko ng wheelchair. Masaya po ako dahil po mapupuntahan niya na po, ma-attend niya na po yung mga meeting ko, tapos po awarding sa school ko po. Masaya po ako.
Wow! May ate na sa awarding niya. Kasi dati may award show lang naman Hindi makaka-attend si ma'am.
Yes po.
Sino pag, so ganyan, pag walang, pag, si mama lang ng kaklase mo ang nag-award sa'yo.
Opo.
So, hindi ka ba na-feel ano nun? Parang feel pity sarili mo?
Okay lang naman po. Smile lang.
Smile pa din.
Opo. Masaya din.
<laughs> Laban. So, ngayon, ay si mama mo makaka-attend na.
Opo, sana nga po.
So, pwede na siyang makita mo na yung anak mo pag umakyat sa stage or kung ano man yung awarding. Lalo na ito, Graduate ka na ngayon.
Graduate po.
Oo. So, makaka-attend ka na sa graduation. Yeah! Makaka-attend na ng graduation si ate. Puhon, kay Dandres.
Yes po.
So, pag-igihan, Dandres, ang pag-aaral, ha?
Po.
Para kay tita, para sa scholarship, sa mga sponsors mo, at para kay mama mo.
Yes po. Yes po.
At sana kahit man lang, kahit hindi ma-honor, basta i-maintain ang grades na pasok sa hinihingi nilang grades, ha, para sa scholarship. Kasi yun ang importante eh, ha?
Yes po.
Para pagka matapos mo man yung grade 12, patuloy hanggang college na.
Yes po.
And so, ngayon ay si Dandres ay kanina sinasabi niya kanina na nahirapan din siya minsan sa mga research kasi ang layo eh, sa kanilang magkakapatid, si Dandres lang ang nauwi dito. Yung tatlo niyang kapatid na kahit ganito si ate sa sitwasyon niya, pinaaral niya pa din. Yung tatlo nasa Canutino, sa syudad, nasa bayan. So si Dandres ay siya ang umuwi dito everyday para mag-alaga kay mama niya. So hindi siya pwedeng magstay doon. Kahit pagod siya, kahit pagod kailangan umuwi.
Yes po.
Kasi walang mag-alaga kay mama mo.
Kailangan po. Opo.
Ano kanina, naabutan namin siya. Galing pa siyang school siya pang nagluluto. Hanggang ngayon, niluluto. Eh, kumusta pa rin niluluto? Baka sunog na. Tingnan mo.
Baka luto na.
Ha?
Luto na.
Luto na?
Oo.
Hinayaan mo na yung apoy?
Opo.
Okay. Kasi siya pa nagluluto para sa kanilang hapunan. Di ba? So, very good, Andres. I'm very proud of you.
Thank you po. Thank you po.
Pagpatuloy mo yan, ha?
Opo.
At yan, si ate na mama mo pwede nang maka-attend dahil sa wheelchair na bigay ni Ma'am Rachel.
Opo. Thank you po.
So, thank you so much kay Ma'am Rachel. Grabe. Ito na, Ma'am Rachel, ang bigay niyong wheelchair at napakasaya ko at nakita ko na talaga si ate na nakasakay na sa ganyang trono, bagong trono. Pwede ka nang magliwaliw. So, yun ang pangako ko sa inyo na by December, pamasok ko na sa inyo yun. Ipapasok yung mag-anak, no? Kayong magnanay para maikot, makita kasi hindi niya nakita ang Bayawan City sa sobrang tagal, no?
Thank you po.
Na 5 taon ka, mag-anim na taon na hindi siya nakaupo lang siya dyan, no? So, pasensya na kayo, ha, na ganito maingay kasi naabutan kami ng ulan. Ang lakas-lakas na ng ulan. So talagang ihatid ko kasi yung wheelchair. Kailangan na magamit na ni ate yung wheelchair. Kaya hinatid talaga namin yung wheelchair dito. Kahit gabi na. Actually, gabing-gabi na. Mag-aalas 7 na ng gabi. Ito pa rin kami, nagbablog pa rin kami para maihatid natin kay ate. Magandang balita na nandito na ang kanyang wheelchair. So, last, ano masasabi niyo kay Ma'am Rachel again?
Marami pong salamat, Ma'am Rachel. Thank you, thank you so much po sa binigay mo po nga wheelchair po sa akin. Marami pong salamat. Pag-ingatan ko po talaga to, Ma'am Rachel, para po magampanan ko po yung ano ng anak ko. Para po nga hindi na po sila maghirapan na maghanap ng pupunta kung sino-sinong hilain nila para muatin lang sa meeting. Ako na po mismo na muatin po sa mga anak ko.
Oh,
Marami pong salamat, Ma'am Rachel. Thank you, thank you po so much.
ayan. Thank you so much.
Lalo na sa'yo, Madam. Marami pong salamat sa nagdala po nito.
You're welcome.
Thank you, thank you.
At ang gusto ko lang, pangako niyo na kahit ano mangyari, pagpatuloy mo, paaralin mo yung mga anak mo, ha?
Talaga.
Yung ginagawa mo ngayon, hanggang sa abot ng ating makakaya. Kaya nga, si Dandres sa atin talagang pinasok na scholar kay Tita Carmi para kung makapagtapos si Dandres, siya naman ang tutulong sa mga kapatid.
Mo po.
At hindi lang wheelchair ang bibigay ni Dandres pag nakapagtapos yan. Bibigyan ka niya ng kotse.
Mababay. <laughs> Wala di ko na nangarap pa sa akin ng mapayos ninyo sa balay para
Ah. Hindi lang itong bahay ang mapaayos niya, gagawa ka pa ni Dandres ng mansyon.
<laughs>
Yung lahat ng daanan ng bahay mo, lahat escalator. <laughs> Hindi ka na kailangan, hindi ka na kasi makakita. Upo ka na lang sa sahig, tatakbo ka na. <laughs> Gagawa kami na, mama ko, parang na kailangan ni mama ko mag-wheelchair. Upo na siya sa sahig. Tapos yung sahig, tatakbo na lang. <laughs> Ayan, so, ayan, pinapatawa ko lang si ate. Maraming maraming salamat kay Dandres. At kay Dandres, anong masabi ko pala kay Tita Carmi? Tita, ano masabi mo kay Tita PB Love? Ayan.
Hello po, Tita Bibi Love, sa PB Team. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong na binibigay niyo po sa family ko at sa akin po sa pagkuha ng scholarship. Pagbubutihin ko po yung pag-aaral ko para po makapagtapos po ako ng pag-aaral, matulungan ko po yung family ko at mabigay ko po ang ibang mga pangangailangan nila. Yun lang po. Maraming maraming pong salamat sa lahat.
Very well said, from Miss Universe na naman yung sagot <laughs> ni Dandres.
Thank you po.
Ayan, thank you so much kay Tita PB Love. Grabe, grabe, grabe. Sobra, sobra. Nag-uunga po ang puso ni Tita PB Love sa ating mga kababayan. At isa na si Dandres doon sa naika sa maswerte naging parte ng PB Team Scholar, ng PB Love Scholar, ni Dr. Smith at the PB Love, na isa sa ating PB Team Scholar through the help of PB Love and Dr. Smith. So maraming maraming salamat kay Tita PB Love. At sa nasa po, ang hindi pa po nakapag-subscribe kay Tita PB Love, please like, share, and subscribe Tita PB Love's YouTube channel. Nakikita niyo po sa inyong mga screen kasi napakalaking tulong ito. Kahit i-subscribe niyo lang, ipanoorin niyo yung mga video niya, malaking tulong. Nakakatulong, para nakakatulong na rin kayo sa ating mga kababayan na tinutulungan natin. Kasi ang kita ni Tita PB Love ay binibigay niya 100%. Ang kita niya din sa Sa YouTube, binibigay niya yon 100% sa PB Team. Hinati-hati niya sa amin para maitulong natin sa ating mga kababayan, maihatid sa mga kababayan natin sa Luzon, Visayas, Mindanao. So, isa na rin si Andres at si Ate Maribeth ang nabigyan noon ng tulong ni Tita PB Love. So maraming maraming salamat. Sana mag-like and share kayo kay Tita PB Love and subscribe her YouTube channel. At of course, syempre kay Sir Paul, kay Pugong Byahero na hindi dahil kay Sir Paul, Pugong Byahero, wala pong Madam Eula, wala pong PB Love, wala rin pong mga scholars at mga kababayan natin matutulungan na kagaya ni natin Maribeth at ni Andres kung wala si Sir Paul Pugong Byahero, kasi siya talaga ang aming, siya ang ugat, punot dulo ng charity na ito, Pugong Byahero. And of course, sa ating pong Maykapal, na kasi siya ang nagbigay kay Sir Paul, siya ang ginamit ni Sir Paul at ang PB team para maihatid ang tulong sa inyo, no?
Opo.
So, pag-igihan ang pag-aaral, Andres, make me proud, make us proud, the PB Team Visayas.
Yes po.
And at Ate Maribeth, always pray ha, huwag kayong kalimutan. Andres, mag-pray jud ha, Magpasalamat sa Ginoo, unsay nahitabo, unsay grasya nga niabot, pasalamatan jud.
po. Yes po.
Kay kini gikan sa iya tanan, no? Tapos always be grateful. Magpasalamaton sa atong mga sponsors na nitabang ninyo, no? Then happy lang ha, laban lang te. Kaya laban lang jud, no? I'm very proud of ate din kasi si ate nakaka-inspire kahit ganyan ang ganyang sitwasyon ngayon. Hindi niya pinabayaan ang kanyang mga anak na makapag-aral. No? Yes. Siguro ginamit na nga rin tayo kasi alam ng Diyos na kailangan ni ate ng suporta na napapaaral niya yung mga anak. Hindi naman niya kaya lang mag-isa. Kasi wala na ang partner niya, ang asawa niya. So ito na yung ano, siguro kami nang ginawang ng Diyos para maging partner mo sa buhay, para maitulungan yung mga anak mo, no? At grabe, super happy talaga ako sa sitwasyon nyo ngayon. Totoo, ha, walang keme, walang biro, walang char-char. I'm very happy sa inyo.
Thank you po.
Pamilya mo sa iyo, Andres. I'm very happy for you, ha? Should be grateful.
Yes.
Pagigihan, Ha, magpasalamat at thank you for everything.
Yes po.
Lord, salamat sa lahat sa buhay nila. Thank you sa kanilang sitwasyon. And then, sa ating mga viewers and subscribers na walang sawang sumusuporta sa Pugong Byahero Team, lalo na kay Madam Eula sa PB Team Visayas, maraming maraming salamat din sa inyong panonood. Please don't skip ads kasi it's one way of helping us para makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. At, of course, kay Ma'am Rachel na nabigay ng wheelchair. Ma'am, ito na. Maraming salamat, Ma'am Rachel, sa inyong binigay na wheelchair para kay Ate Maribeth. At sa ngalan po ni Pugong Byahero, at sa aking mga kasamahan sa Pugong Byahero Team, isang maulan na gabi sa ating lahat. And thank you din kay Jik Jik na aking cameraman ngayon. So, magandang good night po, magandang gabi, bye-bye!
Maraming salamat.